Ganda naman ang ano dito. Parkingan nila na bago na talaga. Punta na po kami dito. Papasok na po kami. Ano? Ano? Ah, tara, tara, tara.
Ano pa sa daddy siya, kumupal siya.
Ay, ay, naku, inano ka ni Kuya.
Hello, sabihin mo.
Sabi mo, hello, Kuya.
Hindi mo ba tatanungin kung wala siyang diaper?
Ay, <laughs> walang kainan dito.
Ay, hindi. O, sige siya, may diaper.
<laughs> Ayan, tama. <laughs> Dito na po kami sa Patusan, guys. <laughs> Ang daming pasalubong pala dito. Iba-ibang pasalubong. Ang daming pasalubong dito ah. Ano yan, ito? Ah. Magkano isa? Ay, doon na, umalis na. Tuloy. Dali lang.
Hi, Ma'am! Pili na!
Pili na mga pasalubong. Oh, dito naman sa damitan. Ito mga bag. Dito po kami guys sa Green Hills. <coughs> Hi. Spoken English ah. Where are you going? May second floor na pala dito. Second floor. Ah, dito sa mga cellphonean. Puro pala to dito ka cellphonean, dahil. Oh, daming cellphone. Hmm. Daming cellphone.
Ano kayo, ma'am? Buy and sell trade in?
Ayan, see. Cellphone. Nagre-repair ng cellphone.
Tawagan mo si Ate Ara.
Dito ba yan? Ah, dito nagre-repair ng mga cellphone. Namamasyal na naman ang batang dugi.
Si Rosie gumagala na naman. Pumunta sa food court, oh. Ano kaya si Rosie? Kakain kaya yun? Ay, Rosie, kakain ka sa food court?
Hindi, uupo lang.
Ah, upo lang. Bakit upo ka lang?
Merienda lang.
Ay, nako. O dahil walang pera. Ha? Bata, kasi Ate Rosie, oh, bumili, pumila si Ate Rosie sa merienda. Susubukan kong masarap ito. Gusto mo yon? Ha? Gusto mo yon? Bumili si Ate Rosie ng merienda. Snack namin ni Rosie, oh. Rosie, maghilo ka. Snack. Hindi pwede ang bata nito kasi hindi kumain, kaya mag-juice lang siya. Mm. Mm? Mm, mm, mm. Masarap. Mm. <laughs> Masarap. Mm.